Baon ko na ako. Kay wa na giuli sa buwang ng kaguran. Aha ka to ay. Dugay giuli. Ayo!
Oy.
Kuan kang kaguran dugay giuli.
Ah, ganina pagi ko ng hulam.
Ah, ganina nga akong gio akong gamiton. Unsa man ang manghulam di na iuli.
Ganina pagi ko ng hulam nimo, ingon ka di gamiton.
Gamiton ko kay mag kuan me mag biko.
Kagod kag lubi. Woo! Pahulam ka, pahulam dili sige gami. Pahul bawion dayon.
Ah.
Paong ng dagwan mo ron.
Isog kayo mo pa'y manghulam eh, isog kayo kuhaon.
Nangulam god. Kukurong ka na og sundang hinuon karon.
Ah, sunod di mo manghulam sunod ha.
Oh.
Uh, kuan mo.
Sige pandalo nagaguran oh. Dala na sinyo ay ihabak.
Basta
Bak. Buwang katawhana ka. Ihabak na.
manghulam mo dili. Dali iuli. Dugay ko iuli.